Ito yung tanong ni Bro Edward Aunso sa kanya, no? So, ang tanong po niya, ito Bro Wendell, no? Tanong ko po sa Deuteronomy chapter 23 verse 2. Bro, ang mga anak sa hindi kasal ay parurusahan ng Panginoon. Ito yung mga anak sa labas, no? Kasali po ba kami, bro? Maganda yung tanong niya, bro. Ah. Kami po, kasali po ba kami, bro, sa parusa ng Panginoon, bro, na kami ng wife ko ay kasal naman kami sa pari. Kaso ang mga magulang ko, sabi ni bro Edward, hindi sila kasal. Matatanda na sila. Kami naman puro bro wife ko, okay lang, kasal naman kami sa pari. Bro Wendell, ano po masasabi niyo rito? Is it apply to the Christians yung Deuteronomy chapter 23 verse 2? Una, basahin nga mo po natin yun, Bro Romel. Tagalog.
Sinumang anak sa labas ay hindi maaaring ibilang sa sambahayan ni Yahweh hanggang sa ikasampung salin ng lahi.
Ayan, so yan ang concern niya, Bro Wendell, dahil itong mga magulang niya hindi sila kasal. So ang feeling niya eh baka kasama sa diyan sa Deuteronomy chapter 23 verse 2. Anong masasabi niyo doon na maisasagot, Bro Wendell?
Maraming salamat, Bro Angel, sa naturang katanungan. Kung maalala ninyo ang pahayag ng ating Panginoon Kristo sa Lucas Kapitulo 6, versikulo 43, na sa bunga makilala ang puno. Ano po ba ang nakasulat sa Deuteronomio 23:2?
Tres dos.
Yung epekto ng puno na hindi ikinasal, aabot yan sa ikasampo na salinlahi. So, pwedeng tatamaan ang mga anak at ang mga apo. Pero pwedeng maputol yan kung mamuhay sa kabanalan. Tandaan natin may isang santo na siya'y anak ng hindi kasal pero nagiging santo. At pwede ring maputol ang intergenerational spirit na tatama sa epekto sa puno na hindi na ikasal kung magro-rosary together with the family. Yun ay Napaka-epektibo para maputol yon. Mamuhay sa kabanalan, mamuhay sa prayer. Di lang prayer, kundi mas mabuti din fasting and almsgiving, dahil ang fasting and almsgiving are the wings of prayer. Pwede bang tatamaan sila kahit kasal? Pwedeng tatamaan kung hindi na mamuhay sa kabanalan, pwedeng tamaan pati na yung mga anak. Sa Bagong Tipan, yung hindi kasal na tinutukoy sa Deuteronomio 23:2, tinutukoy din yan sa Unang Timoteo Kapitulo 4:1-3. Yun ang ginagamit sa ibang sikta laban sa atin. Pero ang katuparan yan ay hindi ikinasal sa sakramento. Yun po ay naitatag sa nagsimula sa tinatawag na Gnosticos. Ang Gnosticos ay itinatag ni Simon the Magician, yung inirebuke ni San Pedro. So ano ang nakasulat? Ang Espiritu ay malinaw na naghayag na sa huling panahon may mga taong humihiwalay sa pananampalataya at nakikinig sa masamang espiritu, nagbabawal sa pag-asawa. Yon ang tinatawag na free love movement. Ano yung nagbabawal sa pag-asawa? Kabilang na diyan ang live-in, kasal sa civil. Basta hindi sa sakramento, yon ang tinatawag na free love movement. Wala na ang Gnosticos, wala na ang tinatawag na Albigensian heresy na revivalist sa Gnosticos, pero nagpatuloy pa yan sa tinatawag na The New Age Movement. At sa pamamagitan ng ating mga batas, meron ng mga civil mass wedding, oh, kumakalat yan, at daming mga Katoliko yumayakap sa civil wedding na hindi nila alam na yun pala ang tinutukoy sa Unang Timoteo 4:1-3 na humihiwalay sa pananampalataya, nakikinig sa masamang espiritu, nagbabawal sa pag-asawa. Yan po, Brother Angel.
Bro Wendell, si Saint Martin de Porres ba sinasabi mo? Was born out of wedlock din?
Yes.
Yes, Saint Martin de Porres yun, no? So, yun po yung sagot actually, dito sa Catholic Answers ko, ang sabi nila, ang sabi dito is, yun ay parang Jewish ancient ano yon, no? Ceremonial law during that time, Old Testament. Pero ngayon, ang binabase po na simbahan din natin, kahit yung mga ano, yung mga prostitute na nabuntis, no, kahit sino man na tawag yun illegitimate child, no. Pag sinabing illegitimate child, yun yung mga anak, naging anak sa labas, naging ano, no, tapos yung unwed unwed mother and father, no? So sila po pwede na ang ngayon po kasi base dun sa sinabi ng ating Panginoong Kristo. Bro Romel, pakibasa nga Juan 3, 3 po hanggang 7.
Sumagot si Jesus, pakatandaan mo, malibang ipanganak ka muli, maliban na ipanganak na muli ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos. Paanong maipapanganak pang muli ang isang taong matanda na? Makakapasok pa ba siya sa sinapupunan ng kanyang ina para muling isilang? Tanong ni Nicodemo. Sagot naman ni Jesus, pakatandaan mo, malibang ang isang tao ay ipanganak sa pamamagitan ng tubig at ng espiritu, hindi ito makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ang taong ipinanganak ayon sa laman ay laman, at ang ipinanganak ayon sa espiritu ay espiritu. Huwag kang magtaka sa sinabi ko sa iyo. Kayong lahat ay kailangang ipanganak na muli.
So ito po yung tinatawag na, bro, ang pangalan to, yung nagtatanong, yan ay sinasabi natin Panginoong Jesucristo. Tingnan mo diyan lahat, no? Ang lahat kailangan ipanganak muli, ang lahat, yun ay tinatawag na bautismo, no? Sa 5, yun yung pinanganak ka muli sa pamamagitan ng tubig, no? At banal na espiritu, yun po yung binyag, no? So ito'y para sa lahat. So sa Kristiyano, hindi na po ano yan, kahit legitimate, kahit even ngayon sa batas, kahit sino pang anak po, kasal man o hindi yung magulang, bigla or bigla nabuntis yung isang babae, kahit ano man dahilan, sa lahat ng mga nakikinig ngayon, pwede na pong tanggapin ng simbahan niya, no? And that 23:2, katulad nga si Saint Martin de Porres, no? Out of wedlock yon. Pwede yun, nagpabinyag siya, nag-ano, wala naman pong problema basta ang bata, katulad mo, Brad, kung ikaw ay nabinyagan, pagkatapos ngayon sabi mo nakasal kayo, sigurado naman nabinyagan kayo. So okay na po kayo doon, kapatid, hindi na po kayo sakop doon ngayon dahil nga unang-una sabi natin Panginoon Jesucristo, lahat, no? So ang lahat ng tao dapat mabinyagan, no? Sabi ng simbahan natin, Pope Francis said, lahat kahit nga born out of wedlock, illegitimate child. So kailangan nila ma-enjoy yung sacredness of the sacrament of baptism po, no? So wala pong problema yung kapatid. Kung wag mong intindihin yon, that's ancient Jewish ancient ceremonial law. Ngayon Kristiyano po, si Jesus binigyan ng pagkakataon ng lahat ng mga bata. So okay lang po yung kapatid, don't worry, hindi ka po sakop doon dahil ikaw ay nabinyagan na ang ating Panginoon Kristo, binibigyan ng chance ang lahat ng tao. So yun po kapatid, no, sana Wag ka na masyado mag-worry ngayon because yes, bro Wendell.
Brother Angel? Sa Ministry of Liberation, kailangan talaga na maisarado ang anumang mga nabuksan na pintuan sa buhay, pati na sa mga ninuno. No? Halimbawa, merong isang konsyal dito, di ko lang pangalanan, na binyagan siya sa Katoliko, ikinasal siya sa simbahan, pero naging watak-watak ang kanyang pamilya. At siya ay may karelasyon din. Kaya lumapit siya sa office ng exorcism at konsyal siya, ang kanyang ama ay barangay kapitan, at doon nalaman namin sa diagnostic interview na di pa pala kasal ang kaniyang mga magulang. Although sila ay nabinyagan, pero yung mga kapatid din niya, watak-watak ang pamilya. So, kaya nakipag-usap ako sa kaniyang mga magulang. Doon sa office, pumunta ang barangay kapitan at yung mama niya, pati na yung konsyal na hiwalay sa kaniyang asawa dahil meron siyang karelasyon at ang karelasyon pa niya, lay minister pa. No? So, ngayon, sabi ko na dapat hiwalayan niya yung naturang lay minister na yan dahil siya'y kasal. Pero, nang humingi sila na kung maari ba magdasal para sa kanya, ginamit ko yung prayer na to break unholy ties and bondages. Pero sa pagsimula pa lang sa paggamit namin ng prayer of protection, itong konsyal na ito, nag-react agad. Babae ito ha, nag-react agad at nagmanifest talaga niya ang tinatawag na demonic possession. Nag-iba ang kanyang boses, malakas na yung kapitan niya na papa, at yung mama niya na di kasal, yun ang humahawak sa kanya hanggang nagbalik normal nang sumuka na siya. Kaya, advice ko sa mga magulang niya na isarado niyo ang pintuang nabuksan. Nakita niyo naman ang resulta na ito. Isarado niyo ang pintuang nabuksan. May time pa kayo to restore the damage. So, mga 2 buwan o 3 buwan siguro, itong mga matatanda na live-in lang sa matagal na panahon, nagpakasal talaga sa simbahan. No? So, yun, kung di mamuhay kahit pa nabinyagan, kahit pa ikinasal sa sakramento ng simbahan, pero kung wala yung proper faith, proper disposition of morality, and state of grace, tatamaan talaga.
Yes, so yun po, no, kapatid na Edward, no, may contamination pa rin doon sa family. Siguro mas maganda, yung binyag okay po 'yan, no. Yung illegitimate, magiging legitimate ka sa simbahan, sa church, no, magiging legal ka sa church. Pero kailangan continuous, yung state of grace, yung practicing Catholic ka, no. And at the same time, kung pwede nga, ayon, so may effect 'yon kung sakaling may chance, no, sa buhay pa yung mother and father mo, sana ma-encourage mo sila para magpakasal, no? So kasi talagang may epekto sa mga anak din yan kahit papaano, kagaya ng sinabi ni Bro Wendell, no? Pero pwede po mo ring kontrahin yon sa pamamagitan ng siyempre ng pagsasabuhay, no, ng turo ng simbahan, kapatid. So yun ang mga pwede nating solusyonan, kapatid. There is still, no, mayroon pa ring effect, pero kaya mong kontrolin yon, no, sa pamamagitan ng mga aral ng simbahan, pagsunod dito. And at the same time, sana, no, mabigyan mo ng pag-asa pa kasi hangga't buhay sila, no, they're living in a mortal sin now. Sana hangga't buhay sila, makatekize mo ang mother at father mo, mga magulang mo, para sila rin po ay magkaroon ng chance na maligtas din po. So yun lang po. Maraming salamat, Bro Romel.